Good morning viewers! Kamusta kayo? And I hope you're doing okay. And today, katatapos ko lang ayusin tong pickup truck namin. And sa last video ko regarding dito sa Isuzu Fuego, nabanggit ko na sira yung odometer niya. And sabi ng mekaniko na pinagpatingnan namin dati, it's uh, regarding doon sa speed sensor. Kailangan daw palitan ng speed sensor. So ito yung lumang speed sensor na pinagpalitan ko. Yan. Yan, sira na siya. Kaya pala, hindi na gumagana yung odo. And ito naman yung bago. So ito spare na to. Ganito yung uh, kinabit ko. Ah, may pin pa siya. And dito siya makikita. Sa ilalim ng sasakyan. Nakatusok siya doon sa transmission. And ayun siya. Doon siya nakasalpak sa transmission. Okay, wait lang. Isusum ko lang para makita natin na maayos. Ayun. So, ganun ang speed sensor ng Isuzu Fuego four J B one engine. Okay, so test natin kung talagang gumagana ba at kung yun talaga ang problema. Okay guys, so magte-test drive tayo kung tama nga yung diagnosis ng mekaniko na speed sensor lang yung sira kaya yung odo hindi uh, gumagana. So tumataas na yung speed niya sa gauge and then yung odometer niya, tumatakbo na rin yung metro. So ibig sabihin, habang tumatakbo siya, nadadagdagan yung kilometers na natatakbo niya. So goods na to. And may isa pa tong problema. Dati kasi nung nasira yung odometer niya, nawala din yung indicator ng check engine. Kasi ganito dapat yan eh. Pag inon mo sa sasakyan, sa susi, dapat may indicator yan ng check engine. And pag i-start mo, dapat mawawala yon. So dito naman sa case ng sasakyang to, napalitan ko na yung speed sensor pero hindi pa siya bumabalik yung check engine na indicator. So siguro, uh, baka nandoon na sa speedometer gauge panel o baka may kailangan palitang bulb doon. Baka napundi lang or baka siguro may iba pang sensor na dapat tingnan, hindi ko lang alam. So pag nabakante itong sasakyan to, uh, dadalhin na lang namin sa mekaniko kasi mahirap na, baka mamaya lalo pa masira pag ginalaw ko kasi hindi ko pa ito gaano sa ulo. Okay, so balik na tayo dito sa office.
Okay, so park na tayo. It's almost lunchtime. So tara muna magtanghalian. And okay na yung odometer. Uh, gumagana na. One year since nung nasira siya, ngayon lang siya nagawa. And tama nga, yung speed sensor lang yung kailangan palitan. Dati kasi hindi ko gaano nabibigyan ng time ang sasakyang ito para mapag-aralan. Pati yung parts niya and yung common issues. Simula din nung bilhin namin to sa dating owner niya, sabak talaga siya sa construction projects ng father ko. And that time ako busy din. Pero ngayon may time na ako para pag-aralan ng mga sasakyan namin. And special thanks din pala sa Isuzu Fuego Pilipinas Facebook group sa mga tips and advices nila. And yun lang guys, thank you so much for watching. I hope may natutunan kayo. And, uh, please follow me on TikTok. Subscribe to my YouTube channel, The Reignsworth T V, and please like my Facebook page, The Reignsworth T V. Thank you so much and God bless.